You get older.
So ayan, good afternoon, friends and relatives. It's already 1:35, May 12. Dito na tayo sa ano, sa ATC. At yan po, oh, yan. Punta po tayo dito kay ano, kay Boss Steve. Yung isa sa mga maingay doon sa loading station ng Pilar tsaka ng Sweet Sultan. Dito po sa Las Piñas. Mag-ano po tayo, makiabang po tayo sa kanya sa ibon niya na parating mula Ibajay, Aklan, last lap FPR Summer 24 Inter-Island Race. So punta po tayo doon sa kanila. Ito na po. Yan, papasok na tayo dito kay Natib. Yan na, Boss Steve. Yan. Mag-iiwan na naman ulit tayo ng as usual ng ating ID. Ito pala, may daanan din pala dito. Ayos. Yan, as usual. Dito pa rin tayo sa, ito na yung pinapagawa nila. Lapit sa may, yan, sa clubhouse, sa pool. Ano to eh, bulubundukin. Kaya yung katabi nito is yung ano, yung Alabang Hills. Yan, dito na tayo. Yan. Dito pala to eh. <laughs> Akala ko, andun sa inyo, dito pala. <laughs> Yan.
Spartan Loft, Spartan.
Simpleng-simple oh. Oh, shout out daw. Oh, yan.
Spartan Loft.
Spartan Loft. Ayan, si Jules. Oh. Ayan, ang master oh. Ano yan? Super set winner nung nakaraan lang, nung nakaraan na North ng FPR. Ngayon, ano rin, super set din, di ba, Boss Dave?
Ang angas, tignan mo naman, nakaubad pa yan.
<laughs> Super set din yan ngayon ng summer. Eh ngayon, ito, nag-aabang kami dito sa ano, sa loop niya para dun sa last lap ng ano, ng FPR. Sa nakiabang po tayo sa FPR ng ano, ng Summer Inter-Island, Summer 24 Inter-Island Race. Kung sino tatangalin King of Summer. Ayan.
Pag ganyan may ako na ginom ako, di na ako basta-basta malalasing yun.
Ayan si Jules.
Oo, sundot na kasi
Ayan, oh.
Ay, ganun talaga yun. Akala ko, pakiramdam ko lang.
Ito yung pinapagawa niyang loop para sa mga ibon niya. <laughs>
Third floor yan, third floor.
Hanggang third floor, ah. Ayan, oh, laki ng CR ng ibon niya, oh. Ayan, ah. Ongoing yan, ah. Huwag kayo. Ano yung sekreto niya sa ano? Ito pala, oh, yung yan, ito patukan ng ano.
Minimix niya. Ito yung patukan niya.
Ayan, partaker yan ng ano, superset. Sa north, ganyan ang patuka, simpleng-simple.
Minimix niya ng powder.
Ayun yung may mix ng powder, ayan oh, ayan. <laughs> Ayan ang grits at saka ano, yung calcium, lahat-lahat nandyan. Ayan. <laughs> Yan ang Chokitah Loft natin. Ayan. Si Chokitah daw.
Ito kasi yun eh.
Gusto niyo, kung gusto niyo daw makilala.
Yung aso na ano,
Ayan. Ang ganda ng pwesto. Pag galing north, Dave, saan yung ibon dumadaan?
walang ibang lumalabas.
Dito. Pag galing north.
Kahit saan bitaw, hindi sila lumalabas dito sa bakante. Lagi sila dito.
Dito. Pero pag south, diyan pa rin.
Diyan pa rin. Kahit anong, kunyari, alanganin belo nila dito.
Ang galing, ano?
Oo.
Iikot din sila to.
Dito sila lumalabas lahat.
Dito pa rin labas.
Pero yung south, saan yung south dito sa loob mo? Dito?
Oo, oh, lahat yan. Diyan, talaga dito sila lalabas.
Dito yung south. Bali yung north natin sa likuran.
Dadap.
Ayan. Yan pa yung mga sikretong mix ni ano ni Boss Steve. Ayan, oh, ayan.
Kaya bili-bili na kayo.
Sako-sako yan. Bili-bili na, ah.
<laughs>
Wala kayo, ah. Yan lang ang sikreto. Yun lang, tsaka yan sa balde. Ha?
Boysen patatak yan.
Wala pa ngang pigeon ID yung mga ibon yan, pero ayan, ha? Partaker na, super set.
Hindi na uso yun, pigeon ID.
Hindi na uso yung pigeon. <laughs> Hindi, pero papagawa na ni Boss Steve yan kasi siyempre, ano na eh,
Oo.
Wala kang picture nun?
partaker na. Oo. <laughs> Tayo na. Wala daw ano, yung mga ibon niya, walang pigeon ID, wala picture. <laughs> Minsan talaga, hindi mo alam yung ano ng ibon eh. Pero ayan, pumapalo, kumakana, nananalo. Maintain na yung speed doon nakaraan, Boss Steve, ano lang din, nasa 700 yung sa north niya, nung mag-partaker siya.
Oo. Ah. Hindi.
O, super set siya noon.
Last lap may gano'n siya. Nag 900.
O, tingnan mo, 700 yung consistent siya, 700, pero nung last lap, nag 900 pa. So ayun, nag-super set. Ngayon na naman, eto, super set na yan. Nung bulalakaw pala, nag-super set na yung ibon niya. Pero iba yung ibon ginagamit mo, Boss Steve, doon sa iba, so iba ngayon, iba din noon sa north.
Ah.
Yan po yung mga ano niya, yung gamit niya ngayon eh. Anong line niya yun? LC Gatches?
Kasi line.
<laughs> LC Gatches line. <laughs> Yun yung ata yung pangalan ng subdivision niya, hindi ba? <laughs> Loko-loko talaga.
Tawa ka, hanapin yan, no?
Oo.
Doon napunta sa gate.
Oo. <laughs> Wala yan, hindi nyo makikita sa Google yan.
Doon nila papasukin.
Hindi Google line yan, ha? Yan sa mga viewers natin dyan. Nandito tayo ngayon sa LC Gatches, nag-aabang. Abang tayo kay na ano, dahil yung sa
Baka alam talaga nila, LC Gatches talaga sa loob, ha?
Baka doon hanapin, ano? Ay, pigate.
atin po hanggang Bulalakaw lang tayo kasi yung dalawa hindi na nakauwi, tsaka yung isa first lap lang nag-clock, at tsaka second, third, tsaka fourth lap hindi na nag-clock. Hanggang fifth lap to, no? Fifth lap tayo. Oh, tama.
Lap na ngayon.
So yung fifth lap ngayon hindi na po tayo nagkarga.
Hindi, fourth lap lang tayo, fourth lap.
Ah, fourth lap pala. So yung second tsaka third lap hindi nag-clock yung ibon ko. So ito ngayon yung fourth lap. Yun, ito na yung last lap. So nung first lap nag-clock siya, second lap hindi rin nag-clock, tsaka third lap hindi rin nag-clock. So yung dalawang ibon, yun yung isa doon sana live pa. Pero nung Bulalakaw hindi na nakauwi. So ayun, hanggang doon lang.
3 oras pa sila, pre.
So may mga panabong din pala si Boss Steve dito. Yan.
Tumisiya dyan, pre. Ano lang, 1,000 pababa.
1,000 bababa pa. So ang oras ngayon is
Ito ka.
yan, 1:54.
Lahat ako nakakulong dyan, ilan na nakakulong ko dyan?
1:54 kasi yung ano ngayon, yung bitaw is 8:30.
Hindi ako nag-breed ngayon eh.
Tama, Boss Steve, 8:30 yung release, no?
840.
8:40. Na late yung release dahil yun nga medyo nagdalawang lipat yung ano, dumaan pa ng Roas.
Aberya.
So yun, charge to experience para sa FPR, sa namamahala po ng club natin na yun nga, sa susunod alam na nila kung anong gagawin.
Tanghali na yung bitaw.
Naka-update naman dun sa ano sa GC at
Sa akin, okay lang yun. Ewan ko lang sa kanila.
<laughs>
Kaya ito, abang-abang.
kaya abang-abang na kami muna ngayon. Yan, so nasa 1,000 pa naman yung speed hanggang ngayon. So
1,000 pa? Taas pa pala.
taas pa.
Oh, alas 2, mag-alas 2 pa lang.
Anong cut-off natin hanggang alas 4, mga 4 to 5 o'clock.
4. Mag-alas 5, 4:55.
4:55. Oh, mahapon. Walang second day tayo ngayon, ano?
Wala.
Oh, walang second day, direkta pala. Yan.
Pero asahan mo yun, marami magkaklak yan.
Oh.
Alas 3, alas 4, ang dami niyan.
Yan. Yan yung ano ni Boss Steve, prediction. Sana maka ano na kagad. Magpakita na kagad. Ayan oh, huli siya oh. Andito pala yung mga breeder niya siguro ito. Basta dito yung mga nakatago niya.
Napatayo nga ako kasi
<laughs> Yan yung ano ni Boss Steve, oh. Yung pinaka-ice bird niya, yun. Yan, yun. Yung padungaw-dungaw. Yan. Yan nga siya. Yan, oh. Lapitan natin, sandali. Mahirap. <laughs> Ito yung ano niya eh. Ito yung ibon niya na matagal sa kanya. Eh, tingnan natin. Yan, oh. Ay, ako na sobra ng zoom. Yan. <laughs> Yan, oh, idol ni Ariel yan. Eh. <laughs> Yan. Yan lang po. Yan, mga ibon niya. Simpleng-simple. Pero nagpa-partaker. Oh, Boss Ariel, idol mo. Andito, oh, nahanap ka. Oh. Oh. Boss Ariel, saan ka na daw? Nahanap ka. Oh, yan oh. <laughs> Boss Aye, saan ka na daw? Nakatingala palagi. Ayan.
Mas maganda yung ano, kunyari paglabas ng singsing, may makapag-breed ka na kagad. Ano, kumbaga, lamang ka na sa edad. Hindi naman sa lamang, siyempre anuan pa lang.
Oo.
Parang ganun lang, ganun. Mas maganda yung may edad na yung ibon.
Kaya pala walang pag-asa sa second laps na sinabay ko yung brown sa blue bar.
Hindi naman walang pag-asa. Ha? Hindi naman walang pag-asa.
Eh, ikaw may gusto na.
Oo nga. Masyado palang bata yung 4 months, 3 months lang yun eh.
Wala na, hindi pa rin masabi, pre.
Hindi talaga.
Oo, yun nga lang, ayun nga lang yung inanuhan ko. Yung pinagbasihan ko kasi, di ba, meron kasing young bird na 4 months, 5 months eh, talaga tumatawid eh.
Kay Dayuta.
Oo.
Mm.
Nagkatbalogan kay Dayuta, 4 months.
Oo.
Eh, pero ano naman yun sa kanya? Mga Taiwan yun.
Hindi, hindi mo masabi.
Masalang-salaan niya na yun.
Oo, tsaka yun talaga yung talagang ano.
Sa'yo, Jules, ano doon? Ganon din? One day, one eight din?
Hmm. One day,
Parehas pala kayo ni Tib.
Kaya talagang palakasan nila talaga ng loob, ano?
1-8 din. Pag ano na, pag yung may race ka na, doon ka na medyo mag-a-adjust.
<laughs> Kasi pera rin eh.
Hindi, nag 2 times a day lang ako nung ano na, nag third lap na eh. Nung first lap, second lap, one day lang din yun, alas 5 pa. Oo. Kasi galing, papasok ko ng 5:30, ayoko nang pakainin ng umaga kasi walang gana yan eh. Mga walang gana kumain. Ang ginagawa ko, di lang papakain ng umaga.
So, one day, one eight na din.
Ang pinapakain ko lang yung may mga inakan.
One day, 1-8 lang din yun.
Minsan nagpapakain pa ako, nalate ako ng uwi. Minsan nagpapakain ako ng Second lap, nagpakain ako 6:30 na.
<laughs> Diba yan talaga.
Nasa ibon talaga.
Sa ibon din talaga.
Nasa ibon talaga ang ano. Wala naman sa ano eh. <laughs> Sa pansier. Nasa ibon.
Advantage talaga na magaling na maganda na yung bloodline, no?
O, sabi ko nga,
Hindi, nandun na yun. Kahit sabi mo may bloodline eh. Ba't ikaw ba yung lilipad? Hindi naman eh. Yung ibon ang lilipad. Hindi yung pansier.
kaya sabi ko nga kay Bert, wala naman sa, ano, ang tawag dito? Yung, wala naman kasi talaga akong balak itawid yun, yung dalawa na yun. Wala akong balak itawid yun. Sabi ko,
Pahambol pa oh.
hindi, wala talaga ano, wala talaga akong balak itawid yun. Eh ano na, wala akong panlaro. Kasi tatlo lang sila eh, tatlo lang talaga sila sa, kasi hinati ko yan. Tatlo sa CPRC, tatlo kay Bert. Tapos first training hanggang first lap, walang nawala. Eh dinulo ko yung dalawa. Tapos yung isa naman, re-entry ko lang. Eh kaso nawala <laughs> yung isa.
So, dalawa lang ibon mo ngayon na nilalaban sa last lap?
Nabutas lang yung second lap.
Or tatlo? Ah, dalawa lang.
Ano sila eh, simula training, tatlo lang sila.
Oo. So casualty, isa lang yung ano, yung naiwan. Yung kay Chokitah Loft, dalawa yung ngayon nilalaban niya.
Kaya.
Yung isa may butas yon.
Oo.
Yung isa may butas tsaka isa live. So live fourth lap. Dito nakikiabang tayo ngayon kay Chokitah Loft. Dito tayo sa LC Gatches. <laughs> Yung bloodline niya is LC Gatches. Ayan.
Yes, si Gattis yan.
Blue bar din, may isang puti lang sa back.
May mga dumaan na. Ilang piraso na dumaan, boss? Tatlo, no?
Wala, puro yun.
Apat. Ayan, so 231. May mga nagsidaanan na mababa lang, no?
Oh, mababa lang.
Mababa lang.
Baba lang, baba.
Bali yung dalawa kanina, may umikot pa, isang white light, tsaka isang blue bar. Diretso. Mga dumadaan na rin.
Bibilis pa eh, no?
Oo, mabilis pa. Hindi naman pa ronda yun eh.
Hindi pa.
Hindi pa ronda yun. Wala naman pa, anong oras? 2:00 na, wala naman pa ronda.
Dire-diretso nga.
Tapos dire-diretso pa.
Dito siya galing sa south eh, no?
Oo, mabilis pa. Dito, dyan oh. Dito sa dumaan, pag ganyan, blue bar. Baka yun pa yung mga ano, yung mga tumukod. <laughs> Yung mga tumukod, umuwi na. So abang-abang na mga ano, mga yung mga ibon na hindi nakapag-uwi. Ayan, yung mga tukod natin, ayan, pauwi na rin. Ayan, si Haring Araw, friends and relatives. Dito tayo ngayon, Chokitah Loft.
Nakabuk ang bibig ko agad eh. May putik eh.
Oh, putang ina nyo, walang putik yan, oh, ano. Tang ina nyo, solo IB sana yan, solo OB. Oh. Tang ina yan.
Parang di lumipad.
80 mil pinakawalaan.
Yung kabila, yung kabila.
Oh. 80 mil pinakawalan yan, ha. Putang oh.
Small bird lang yan, oh. Liit lang yan.
Ah. Okay. Live! Putang ina, 5 minutes. Nasa mundo lang pala sa kabilang bahay.
Tang ina, hindi, parang hindi lumipad, oh.
Putang ina.
Ang tagal na pala dyan. Putang inang yan.
Putang ina naman.
Walang kahingal-hingal. Walang tukod, pre. Tumukod ba?
Wala. Walang ano.
Oh, di ba?
5 minutes, cut off. Putang ina naman, oh. Ito na magagawa dyan. Ganyan talaga ang karera.
Hindi mo masasabi, pre, kung kailan. At least may dumapo na sa yung biyaya, di ba?
Putang ina talaga. Di ako makapaniwala.
Binitin ka lang, binitin ka lang.
Akalain mo, sinakto pa yung pagpapakawala mo.
Binitin ka lang. Binitin ka lang.
Sinakto yung pagpapakawala ko.
Di ba?
Dat kanina pa pala ako nagpakawala, pre.
Oo, dapat kanina pa.
Di ba?
Dapat kanina pa pala.
Eh, oras mo yun, pre. Oras mo yun eh. Oras mo yun eh. Ano, pigilan ka namin, di ba?
Kamot. Showbird. Ayan, oh. Tinapakpak, oh. Mm. Mas tanggap ko pa siya. Nag-see you tomorrow kaysa sa isa. 5 minutes, cut off.
Yun na nga, nakauwi yung ibon ni Chokitah Loft ni Steeve Laurente, kaso kinapos, nakauwi ng galing Ibajay, Aklan. At dumating 5 minutes late o 5 minutes ba yun? Basta yung na-clock siya, 590 lang yung speed niya, na yung low, minimum is 600 dahil nga late na release 8:40. So naging ano siya, sa 4 laps is naging 20 overall siya. Sa 3 laps re-entry, 16 overall yung ibon niya na si Pasaway. So yun po yung nangyari. So congratulations, Steve, galing mo talaga. At yun nga, ngayon ito yung panahon, mukhang uulan. So yun. Ingat po tayo palagi at thank you guys to my friends and relatives. God bless. Thank you, Steve. Congratulations sa ano, ikaw lang yung bukod tanging nakapagpauwi ng Ibajay, Aklan na taga nasa Pilar Loading Station. Thank you. Thank you so much sa pag-accommodate sa akin sa pagpunta ko dun sa loop mo. So, God bless and ciao.